Itinuturing ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pagbisita sa Canberra bilang mahalagang hakbang tungo sa pagkamit ng mga oportunidad at malaking potensyal ng strategic partnership sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Sa kanyang arrival statement, positibo ang Pangulo sa lalo pang paglakas ng pagtutulungan ng dalawang bansa, lalo na sa usapin ng defense and security. Muling pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang Australia sa patuloy na suporta sa South China Sea. Ayon sa presidente, ito ang iniangat niya sa kanyang talumpati sa Parliament of Australia kasabay ng paninindigan ng Pilipinas sa pagkakaisa at kapayapaan sa rehiyon. Mahalaga kasi anyang maiparating sa mga mambabatas ng Australia ang kahalagahan na maging tagapagtaguyod ang dalawang bansa ng rules-based international order sa gitna na rin ng komplikadong geopolitics. At bilang parehong maritime nations, sabi ni P B B M, nararapat lang na mayroong access at protektado ang Pilipinas at Australia sa mga likas na yaman gaya ng karagatan.
Australia remains and will continue to be one of our closest friends. In the spirit of bayanihan and mateship, we shall forge ahead in fully maximizing the potentials and the gains from this strategic partnership between our two forward-looking, law-abiding maritime states. I look forward to exerting our tireless efforts to attain this vision.
Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.